Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po kayo lahat? Maaga po tayo sa ating ilog po. Ito po yung ating paliguan mga FarmVin. At tayo po naglagay ng tain po kahapong hapon. Dito po ulit ang umpisa natin sa ating paliguan yan. Medyo madilim pa po, gawa ng alas 6 pa lang po. Ngayon po ay araw po ng Huwebes, wala pong pasok, holiday po uli. Tayo po ay kukuha muna ng tain. Sana po may huli uli ito. May libreng ulam na naman. Yan. Araw-araw po tayo sa ilog. Gawa ng ano po. Maganda-ganda pa ang panahon. Pagka maulan po ay wala na. Hindi tayo makapaglagay. Yun. Ay hipon pa rin po mga FarmVin ay. Oh. Talagang dami pa rin din eh. Oh. Yeah. Hipon po. Walang katang. Ay, salamat po sa blessing. Ara po yung pangalawa mga FarmVin. Bagong pwesto rin po ito. Tingnan po natin kung may laman po. Bagong pwesto po. Yeah, hipon na naman. Dami naman pong huli. Hipon katang po ari. Yun. Walang ubos po ang ating laman ilog. Dito po muna ito. Dadaan po natin mamaya yan. Ito po yung pangatlo natin, bagong pwesto rin po mga kaparmbin. Magkakalapit lang po yan. Dito lang po sa pasalok ng tubigan yan. Tinabunan ko lang po ng isang sakong buhangin. Yan. Pabigat po. Iya, hipon. Ang huli. Katang. Salamat po sa blessing. May panlahok naman po sa gulay tayo.
Dating pwesto po ito. May huli kaya? Katangla ay may hipon din. Katang hipon din po. Meron, dulas. Ang bato. Ayos din po. Kala ko ay wala ay. Sa ibang pwesto naman po. Susunod. Ito po yung panlimang tayo natin mga FarmVin. Ito po yung bagong pwesto rin dito. Medyo lagaslas po yung ating pinaglagyan. Yun, ang dami eh. Pilantikan po. Kita niyo po mga FarmVin. Hipon po yun. Mga pilantik na yun. Hipon katang po. Lapad na bato po. Pwedeng lamisa. Malapad. Dito po muna ito. Pababa po ang ating kuha mamaya.
Katang laang po. Wala na sa pwestong yun ang hipon. Wala na dun. Katang laang. Maibago natin ang pwesto po. Makulimlim po ang ating panahon. Sa bagay, umaga pa lang naman po. Minsan po ay mas makulimlim sa umaga pero matindi po ang init niyan sa patanghali. Yeah, dami po. Salamat po. Pilantikan. Oh, ang lalaki ng hipon. Ang daming pako po mga FarmVin. Oh. Mangunguha po tayo. Sariwang pako mamaya. Pagkatapos po natin manguha ng taing. Ito po yung pangwalo natin. Bagong pwesto rin po ito. Dati po doon sa taas ay ibinaba po natin. Tingnan natin. Yeah, ay lalaki po mga FarmVin. Hipon na naman. Yan oh. Walang ubos ang ating hipon dito sa ano, ating ilog. Hindi pa po tayo nakaka-testing doon sa dulo ay. Doon sa dating pinagtangada natin po, yung kasama sa mami. Dapat po ay ano doon, Sabado at Linggo ang tangad po. Para walang pasok.
Bagong pwesto rin po ito. Yan po yung pinagkubuhan natin. Hanggang dito lang po yung ating lagay. Ah, ang dami ata ah. Tilantikan po ah. Ay, hipon nga po mga FarmVin. Yeah. Salamat po sa blessing. Kuya Joe! Aga pa. Tapos na kayo magkupras kahapon.
Ha?
Tapos na kayo.
Oh, kahapon?
Oo.
Tapos na?
Ay, Kuya Joel, Kuya Joel.
Ha?
Magandang umaga.
Oo.
May lagayan ka dyan, Kuya Joel.
Ha?
Lagayan.
Lagayan?
Bigyan kita na rin. Oh.
Ay, wala akong lagayan.
Hipon at katang.
Ha?
Hipon at katang.
Wala akong lagayan?
Pwede sa plastic kaya.
Ha?
Ayun, plastic ko yan yun.
Alin?
Yun, yun. Kuha, pakuha.
Alin?
Ayun, sa kabila, yun. Bigyan kita na rin.
Ay, pwede dito.
Ha?
Mamaya.
Ay, doon nga, lipat mo muna.
Oo.
May plastic po doon, oh. Pinaglagyan ng parcel. Panlahok din Kuya Joe, oh.
Ano ko yung sa gulay?
Bigyan kita, oh. Ari, oh.
Ay, sa plastic na ito?
Oo, tapos ilipat mo dyan mamaya. Ano?
Oo, pwede man.
Kuya Joe, ari, oh.
Ah, meron.
Hipon katang ito. Yan, oh. Yan, yan. Kuya Joe, na ano, pilantik. Harangan mo, harangan mo. Hmm. Akin na yung ano, akin na yung aking ano, pangpain, Kuya Joe.
Alin?
Mamaya ilalagay ko ulit yan.
Ah, mamaya.
Bye-bye, Kuya Joe, dito. Yan.
Ngayon kabayo kayo magpunta eh.
Hindi, mabait yan. Kuya Joe.
Eh, yan ako at baka tumalon.
Yung, ayan, katang, Kuya Joe, hipon.
Oo.
Ang dami hipon, Kuya Joe, ano. Yan, lumabas, baya, baya na.
Oo, oo.
Malalabas pa. Ah, basta?
Oo. Hindi, Kuya Jo, nasa patingin. Oh, malabas Kuya Jo.
Ba, mama.
Yan oh. Hipon katang ko mga FarmVin. Ang hipon po nasa ilalim, ang dami niyan. Yan oh. Yan, ayos na Kuya Jo. Lagay mo sa tabi.
Ano ito? Oo.
Baka mabutas Kuya Jo. Doon sa tabi, doon sa tabi. Yan, ayusin mo. Yung meron pa sa ilalim.
Ano, malalagay ko to.
Lagay, lagay. Sa tabi muna.
Dito, sa amin ano, baka makapalpas ng
Oo, sa tabi. Yan. May pangulam na po si Kuya.
Sige, salamat.
Oo. May panlahok na sa gulay si Kuya Jo. Natalian mo na.
Oo.
Yan. Diyan naman sa tabi. Ay, ang dami pa ko, Kuya Jo. Mangunga ako.
Ha?
Pahingi ako ha.
Okay.
Yan oh.
Ang dami nga oh. Bagong sibol.
Yan. Ay, gawa ng pagkatabas Kuya Jo.
Ay, tebas ko yan.
Oo.
Nung isang araw at ganun inuula kasi ng ano, kabayo.
Oo. Kabayo. Pahinga ako Kuya Jo ha. Yan.
Sige. Ang dami oh.
Ito po ay sa kanilang pwesto ito.
Sarap ito ilang sa galcho.
Oo. Ang dami po mga FarmVin oh. Libreng pako po. Kuya Jo. Nalimutan niyo yung palupo.
Oo nga eh, saan?
Naandun lang sa tabi.
Ay, kukunin na lang. Magkano naman yun?
Tatlo.
Oo, tatlo.
Maga naman.
Wait lang naman yun. Kaya ito takaw ka muna palupo.
Oo.
Pumunta na kay Hanilin.
Naandun sa tabi ng bodega, Kuya Jo. Doon lang sa likod ng inyong kinunan. Ang dami pong sibol oh. Nung natabsan po, bumata ang puno. Ay dumami po ang sibol. Saglit lang po may libreng ulam na. Ito po nakakalason ay, itong damong ito. Nakita ko sa Facebook. Napaglaruan po ng bata. Delikado po pala yung ganitong halaman. Pwede rin po yan. Kaya lang hindi itataas po. Hindi, sa hindi abot ng bata. Mataas-taas po ang pwesto dapat.
Ang dami pa po. Oh. Mga kulot pa po. Sariwang sariwa po mga FarmVin. Oh. Libreng ulam po. Mauwi naman po tayo mga FarmVin. Mataktak po tayo ng huli natin. Ayan po. Oh. Yung tatlo. Yung iba nasa baba po. Dadaanan po natin. Kukunin ko lang po yung aking balagwitan dyan. Ano po yung huli natin? Hipon, katang po. Nakasangat. Libre na namang ulam po mga FarmVin. Huwag nga lang po lalasunin yung ilog natin. Yeah. Marami pang mahuhuli.
Para po natin nahuli mga FarmVin, oh. Tayo nakapag-share the blessing pa tayo kanina.
Dami, ano?
Oo, ang dami. Oh. Lalahok daw po sa ano, pako po.
Are nga, oh, ulam na.
Gagataan po mamaya. Laki po, oh. Yan oh, dalawa.
Laka ng...
Laki oh. Tuwan-tuwa po si Mami uli ay.
<laughs>
Yan oh.
Ba, pero eh, hindi ko nabibilhin niya.
Aba yan, oh, mahal din naman po pag tayo bibili ah.
Yan na may... Ay, overload na naman yan doon sa pako mo.
Oo, yan eh. Pati katang po.
Siguro ito yung kayo nabigyan pa natin ulam kahapon, kagabi.
Kagabi. Yeah, yan oh. Ah, salamat po.
Galit sa iyo, oh.
Yan oh. Ayan, sakat niya mga gat. Manipit pala, yan. Ah, bye-bye po.
Iba-ibang ano, itsura ng hipon, ano.
Tayo may makabahog ng mga alaga natin. Yan.